Hello mga ka-Discovery! Welcome to my channel. Ngayon mga ka-Discovery, nandito tayo ngayon sa may Sitio Pantay, Barangay San Jose, Antipolo City. Yan, bali mga ka-Discovery, 2 years anniversary na natin sa vlogging. Yan, sa pagbablog. Bali ngayon gusto ko lang mag-vlog dito sa lugar na to. Yan, dito sa may Sitio Pantay. Ito kasi yung lugar na gustong gusto kong pinupuntahan, lalo na kapag gusto mo mag-relax-relax. Yan. Bali ngayon mga ka-Discovery, ito magre-review or mag-share ako ng experience ko sa pagbablog. Yan, ngayon nandito tayo ngayon sa tahimik na lugar. Yan, wala pang mga dumadaan. Dito tayo magbablog, dito tayo mag-uusap-usap. Yan, dito ko kayo kwento ng mga experience ko sa pagbablog. Yan, bakit ba ganito yung napili kong channel, paano ba mag-umpisa ang gumawa ng channel, paano ba mag-vlog. Yan, lahat yan, pag-uusapan natin. Kaya tara mga ka-Discovery, intro muna tayo. Let's go! Mga ka-Discovery, tuloy na natin yung ating kwentuhan dito sa may palayan, dito sa may Sitio Pantay. Yan, bali ngayon mga ka-Discovery, ang pag-uusapan natin, una muna natin pag-usapan na bakit ba ito yung napili kong channel, itong channel name ko. Yan, Discovery. Yan, ang kalakip ng Discovery ay yung salitang karunungan. Yan, kaya ko siya napili yung salitang Discovery. Napili ko siya dahil sa salitang karunungan. Yan, kasi ang Nilikha ng Diyos ang mundo dahil sa kanyang karunungan. Yan, ang bawat bagay ginawa ng Diyos na dahil sa kanyang karunungan. Yan, bali ngayon mga ka-discovery, yung salitang karunungan, doon muna tayo mag-uumpisa. Bakit naging Discovery, Dencio Discovery TV yan. Kasi sa Discovery ako nakapokus. Yan, bago tayo mag-umpisa, magbasa muna tayo ng talata sa Biblia. Basahin muna natin yung Kawikaan 9:10. Yan. Ang pagkatakot sa Panginoon ay pasimula ng karunungan, at ang pagkilala sa banal ay kaunawaan. Yan, bago tayo magkaroon ng karunungan, ang una muna natin gawin ay matakot muna tayo sa Diyos. Yan, humingi muna tayo ng sa Kanya, ng gabay sa gagawin natin. Sabi nga nung mangangaral namin na bago mo gawin yung isang bagay, humingi ka muna ng sa Kanya kahit alam mo na yung ginagawa mo. Sabi nga sa Biblia, ang pagkatakot sa Panginoon ay pasimula ng karunungan. Yan, bago natin gawin yung isang bagay, humingi muna tayo ng gabay, ng guide sa Panginoon. Magdasal tayo na sana gabayan tayo sa gagawin natin. Kahit alam na alam mo na, kabisado mo nang gawin yan. Sabi nga ng mga ngaral natin, kahit kabisado mo na, araw-araw mo nang ginagawa, humingi ka pa rin ng guide sa Kanya. Huwag kang manatili sa sarili mong kakayahan. Lagi kang dumepende sa magagawa ng Diyos. Yan, yun yung unang ano natin, bago tayo magumpisa sa karunungan, yun ang pasimula ng karunungan ay yung pagkatakot sa Panginoon. Yan mga ka-discovery, bali babasa ulit tayo sa pangalawang talata. Ito yung sinasabi ko sa inyo, bakit naging karunungan. Ginawa ng Diyos ang mundo dahil sa kanyang karunungan. Yan, basahin natin yung Kawikaan 4:7. Karunungan ay pinakapangulong bagay. Kaya't kunin mo ang karunungan. Oo, sa lahat mong kukunin, kunin mo ang unawa. Yan, bali mga ka-discovery, ngayon dinidiscover ko kasi yung gawa ng Diyos. Yan, ang gawa ng Diyos ay yung mga bagay. Ano yung mga bagay na ginawa ng Diyos? Sa bawat bagay na ginawa ng Diyos, merong nakapaloob na karunungan dyan.
Yan. Bali sa karunungan na ginawa ng Diyos sa mundo, ang kukunin natin doon sa karunungan na yun ay yung unawa. Yun yung nakapaloob sa 4:7. Yan, nandun tayo sa karunungan. Nagumpisa na tayo. Bali, yung pangatlong talata, babasahin natin. Ito yung pangatlong talata, Kawikaan 3:13. Yan. Mapalad ang tao na nakakasumpong ng karunungan at ang tao na nagtatamo ng kaunawaan. Yan. Bali, ang sabi dito sa talata na to, napakapalad ng tao na nakakasumpong ng karunungan at ang tao na nagtatamo ng kaunawaan. Yan, mapalad ka kasi halimbawa, yung ginawa ng Diyos, ina-appreciate mo. Yan, kagaya ko, dinidiscover ko yung gawa ng Diyos. Kagaya na itong nasa paligid, yan. Itong palayan, meron tayong bigas na nakakain, ito. Yan, ngayon, ano yan, maraming karunungan ka matututunan dyan sa palay. Yan, maraming mga nakapaloob na karunungan dyan. Sa spiritual, sa literal, marami kang maano dyan sa palay. Yung mga binhi niyan, marami kang matututunan dyan. Kaya ang gagawin mo, kukunin mo yung unawa doon sa karunungan na ginawa ng Diyos. Yan, kaya naging Dencio Discovery TV dahil yung karunungan na ginawa ng Diyos ay dinidiscover natin. Ngayon, pag na-discover natin yung isang bagay na yon, kukunin natin yung unawa. Yun naman ang trabaho natin. Yung ginawa ng Diyos ay karunungan na yun. Ngayon, ang kukunin natin dun sa karunungan ay ang unawa. Discovery, meron lang pala ako isa pang isisingit. Isisingit ko lang pala, paano ba gumawa ng account sa YouTube para makapag-umpisa ako mag-vlog? Ang una natin gagawin, kailangan mong gumawa ng Google account. Yan, konektado na yan sa Google account, Google Map, YouTube, etc. etc. Lahat ng mga tungkol sa Google, Google AdSense. Yan ang unang yung step na gagawin. Then, pangalawa, yung channel name nyo, pag-isipan nyo mabuti. At pangatlo, yan, gagawa na kayo ng kagaya nito, yung ginagawa ko na vlog. Yan, ang maipapayo ko lang, yun nga, yung tatlong talata na binasa ko, mag-stick tayo doon kasi talagang wala tayong magagawa kung hindi tayo tutulungan ng Diyos. Hindi tayo makakapagsalita ng ganito, makakapag-isip ng ganito, kung hindi dahil sa Kanya. Yan, lagi tayong humingi ng guide. Ako, kahit alam ko na, lagi, marami na ako nagawang vlog, kahit alam ko na yung mga inaano ko sa vlog, humihingi pa rin ako ng gabay sa Kanya. Yan, kasi hindi niya ako bibigyan ng malinaw na pag-iisip, hindi niya ako bibigyan ng ano, kung hindi ako hihingi sa Kanya ng gabay. Yan mga ka-discovery, yan yung isa sa mga tips na ina-apply ko sa sarili ko. Naman natin, paano naman mag-vlog yan? Yan yung isa sa tanong. Bali mga ka-discovery, ang pagbablog kasi, gawin mo lang siyang natural sa sarili mo, kung paano ka magsalita, paano ka mag-isip. Yan, gawin mo lang siyang natural. At ang isa pa, gawin mo yung naayon sa iyong kakayahan at ang iyong kayang gawin yan. Huwag tayong masyadong mag-expect ng mataas. Yan, lagi lang tayong umano kung ano lang yung kaya natin gawin, ano lang yung alam natin, yun lang yung gawin natin. Mas maganda kasi mag-reflect yung natural mo eh. Kung sino ka, yun yung ipakita mo sa tao. Kasi yung iba, nakapanood lang si ganito, yan, ginagaya na lahat ng ginagawa niya. Halimbawa si Cong TV, nakita mo mag-vlog, ganun siya magsalita, ganun mag-ano, ginagaya na. Ang may mai-share ko na ano, sana gawin yung mas natural sa sarili nyo, kung ano yung personality nyo, kung ano yung maipapakita nyo sa tao, kung ano, sino kayo at ano kayo, yun yung ipakita nyo. Yan, yun nga yung sinasabi ko na kung alin lang yung kakayahan nyo, huwag nyong pilitin na halimbawa, ako, kagaya ko, kung ano lang yung kaya kong sabihin, kung ano lang yung laman ng isip ko, yun lang yung sinasabi ko. Kumbaga, hindi ko pinipilit para maging lumabas siyang natural. Yan. Kahit nagkakamali ako, minsan sa vlog ko, nagkamali ako ng sinabi. Kasi hindi kasi ako gumagawa ng script yung may binabasa. Kumbaga, on the spot. Kaya minsan, yung pagkakamali ko, sinasama ko yun minsan sa upload ko para makita ng tao na ganun katotoo yung ano ko, yung sinasabi ko. Hindi ko siya ine-edit, inaalis. Minsan sinasama ko siya para makita ng tao na natural yung ano ko, yung ganito pala to, natural yung pagbablog niya, hindi script. Nagkamali siya dun pero sinama niya. Yan. Discovery, ang isa pang tip. Sabi ko nga sa inyo, ang karunungan ang pinakapangulong bagay. Bali, ginawa ng Diyos ang lahat ng mga bagay sa karunungan niya. Ngayon, kahit kahit matagal na akong nagbablog, ito 2 years na, nanonood pa rin ako sa mga bagong vlogger, mababa ang subscriber, may pinag-aralan o walang pinag-aralan, lahat yan pinapanood ko yan. Kasi nga, Ano, mayroon kang matututunan dyan, kahit maliit meron kang makikita na karunungan dyan. Payo ko sa mga iba yung nag-uumpisa mag-vlog, panoorin nyo yung mga vlog ng iba. Lalo na ako pag meron akong sinesearch na gusto kong malaman, tinitignan ko yan, pinapanood ko yan, lahat yan. Hindi ako yung ibang ano, mababang subscriber, ayoko panoorin yan. Ano, pangit mag-vlog na ito. Ako, meron pa rin akong hinuhukay, meron pa rin akong inaalam na unawa. Sabi nga ng Diyos, kunin mo yung unawa. Kahit na ano, na gano'n, mababa yung subscriber niya, walang pinag-aralan, nahihirapan magsalita. Inaano ko yun, pinapanood ko yun sa pagbablog. Ang vlogging parang ekonomiya yan, cycle yan eh. Nakakatulong ka sa iba, nakakatulong naman yung iba sa'yo. Bali, kasi ang nangyayari, hindi naman kasi lahat ng bagay alam mo eh. Kagaya ng halimbawa ng mga binablog ng mga iba't ibang mga bagay, yan. Mayroon kang sinesearch, mayroon kang gustong malaman. May bagay ako na sinesearch or inaalam na hindi ko alam, pinapanood ko yan sa mga vlog. Kaya nga sabi ko, may pinag-aralan, walang pinag-aralan, magaling mag-vlog, hindi magaling mag-vlog, pinapanood ko lahat yan. Kasi ano, meron tayong matututunan sa bawat bagay na ano na inaano ng tao. Ganito, meron kang gustong i-vlog na bagay. Ngayon, bago may vlog yung bagay na yun, nagre-research ka muna, nanonood ka muna sa mga iba't ibang klase ng vlogger, kung paano nila ni-review, paano nila pinaliwanag, anong meron nakapaloob na karunungan doon sa bagay na yun. Lagi ka mag-research, yan, tuloy-tuloy yan, walang ano, ang karunungan ng Diyos ay walang limitasyon. Kaya ang karunungan ng Diyos ay napakalawak. Kahit na-vlog mo lahat ng bagay, patay ka na, hindi mo maiba-vlog ang lahat ng bagay kasi ang Diyos lang ang tanging makapangyarihan. Sabi ko na kung alin lang yung kaya natin gawin, kung alin lang yung kaya natin i-vlog, yun lang yung ipakita natin sa mga tao. Kasi huwag natin pilitin para ano, mag-express sa tao na ganito, ganyan. Ano lang yung kakayahan natin. Isa pang tanong, meron kasing ibang nagtatanong, pag nagkaroon ba ako ng YouTube channel at nagkaroon ako ng channel, malaki ba ang ano diyan, kitaan diyan, may sweldo ba yan? Yan. Ipapayo ko sa mga gustong mag-vlog at gustong maging mga vlogger. Ang isa sa mga may advice ko sa inyo, huwag nyo munang isipin yung sweldo. Huwag nyo munang isipin nakikita kayo. Ang una nyong gawin, isipin nyo kung paano kayo makakatulong. Yan, yung bagay na binablog nyo, paano ba ito makakatulong sa tao, magagamit ba niya to? Kasi ang tao ngayon, cycle ngayon tayo eh. Ang Ang vlogging ngayon, ano na siya, ito na yung karunungan na sinasabi ko. Kaya yun, sa Discovery channel ko, dinidiscover natin yung karunungan ng gawa ng Diyos. Yan, bali ang gawin mo, paano mag-isip ka kung paano ka makakatulong sa tao, yung vlog mo na ba to mapapanood ng bata, may matututunan ba siya dito? Cong TV, kapag magba-vlog ka or mag-aano ka ng gagawa ka ng content, dapat meron kang malalim na dahilan para magtuloy-tuloy ka sa pagbablog. Kasi kung hindi ka may malalim na dahilan, huwag ka nang mag-vlog. Kagaya nun, yung bago pa sabihin ni Cong TV yun, yun na yun, meron na akong, bago niya pa pala, bago ko pa marinig sa kanya yun, meron na akong malalim na dahilan. Kaya nung napanood ko siya, nagtugma yung ano namin, yung ideya, kasi sila yung mga pioneer sa pagbablog. Ngayon, narinig ko sa kanya yung ganong words, sabi ko, parehas kami na ito. Tama yung sinasabi niya. Kumbaga, hindi niya pa sinasabi, iniisip ko na yun. Hindi ko pa pala naririnig. Yan, kailangan meron kayong malalim na dahilan. Ang isa sa pinakamalalim kong dahilan ay paano makakatulong sa mga tao. Yung nadidiscover kong bagay, pinapaliwanag kong bagay, paano ko ma-share sa kanila. Matututunan at mauunawaan yung blinag ko sa bagay na yon. Yun yung main goal ko, kaya ako nagdi-discover lahat. Pag-discovery kasi napakalawak niyan eh. Sinabi ko nga, yung gawa ng Diyos ay walang limitasyon yan. Yung karunungan ng Diyos walang limitasyon yan. Kaya yung kaprasong na kaya kong gawin, yung karunungan ng Diyos, yun lang yung ginagawa ko, yun lang yung pinapakita ko. Kasi napakalawak ng karunungan ng Diyos. Yan, mga ka-discovery, maraming salamat sa Diyos. Naka 2 years na tayo sa vlogging. Yan, nag-share lang ako sa inyo ng kaunti kasi gusto ko ma-share sa inyo yung nilalaman ng puso ko, ng isip ko, na ma-share sa inyo bakit ba naging ganito yung channel name ko, paano ba mag-umpisa, yan, ano ba yung ano bang mga dahilan bakit ako nagba-vlog. Yan, sineshare ko lahat sa inyo yan dahil sa 2 years anniversary ko ngayon sa pagbablog. Salamat ako sa Diyos na binigyan niya tayo ng pagkakataon ngayong araw na to na ma-share ko sa inyo tong vlog na to at mapanood nyo. Yan, maraming maraming salamat sa inyo. Hindi man ako ganun kagaling, kung kadunong, kung ano lang yung kaya kong gawin, yun lang yung ipapakita ko sa inyo. Hindi ko pipilitin na maging magaling. Magaling sa lahat ay ang Panginoon. Yan, siya ang pinakamagaling. Lahat ng mga tao, yung mga nalalaman nila, mga kaya nilang gawin. Isang iglap kayang kunin ng Diyos yan. Kaya nga yung sinabi ko kanina sa kawikaan na ang pasimula ng karunungan ay ang pagkatakot sa Diyos. Yan. Kasi kung hindi ka matatakot sa Diyos, yung karunungan mo mababaliwala lahat yan. At maaaring hindi mo magawa yung bagay na dapat mong magawa kung hindi ka muna matatakot sa Kanya. Kaya lahat ng ginagawa ko, humihingi ako ng gabay sa Kanya. Kasi kung hindi dahil sa Kanya, hindi ko magagawa to, hindi ko masasabi to, hindi ako makakapag-isip ng ganito, hindi ako makakapag-gawa ng ganito, kung hindi dahil sa Kanya. Lahat yan utang na loob natin sa Diyos. Yung bawat oras na lumilipas, nagigising ka sa umaga, yan, lagi mong ipagpasalamat na salamat sa Diyos at buhay pa ako, ito, nagising ako. Hanggang dito na lang, sana meron kayong kaunting natutunan, yan, na na-share ko sa inyo, na sana magamit din ninyo na pag-share sa mga tao, kasi ang YouTube ngayon, ang vlogging ngayon ay isang source ng karunungan ng Diyos. Kaya kung gusto niyo mag-share ng karunungan, yan, gumawa kayo ng channel, i-upload nyo. Paano kayo makakatulong sa ginawa ninyong vlog, yan, kung paano nila mauunawaan yung shinare mo. Isipin na kikita kayo, susweldo kayo, ang isipin nyo muna kung paano makakatulong yung vlog ninyo sa ibang tao. Iyan mga ka-discovery, hanggang dito na lang ang ating vlog dito sa may Sitio Pantay, Barangay San Jose, Antipolo City. Yan, napakaganda na itong lugar na to. Yan, kapag gusto nyo pumunta, pumunta lang kayo dito. Yan, malapit lang siya sa Marilaque, malapit lang din siya sa gitna siya sa may Antipolo proper. Yan, 10 to 20 minutes makakarating na kayo rito mula sa Antipolo proper. May daan dito sa may Solid Cement, saka dito sa may Marilaque Highway sa may Prayer Mountain. Iyan mga ka-discovery, hanggang dito na lang ang ating vlog. Hanggang dito na lang, hanggang sa muli. Thank you for watching.